Hello mga kalahi! So ito yung continuation sa ating pasyal nung nakaraang linggo at hindi ko pa nga siya na-upload. So ito siya ay isang temple na napakalaki. Ayan, so green po yung kulay ng pintura niya. So isa siyang tourist spot dito sa Nantou, Taiwan. Since ang ganda po ng color niya, very colorful kulay green. At ito yung sa baba. So, kapag dito ka sa entrance mismo, yun, parang hindi mo makita yung pinaka-view. Pero ito siya, nandito na kami dito sa taas. Ito ay nasa, I think nasa 4th floor na po kami nito. So, ayan. So, meron pa yung top, ayan, dyan, banda, sa taas. So, mamaya-maya lamang ay akyatin natin. Ayan na nga yung mga tao. Actually, napakainit pong humakbang sa steps, no? Ang total steps po nito ay nasa 100 steps paakyat sa taas. Wala pong elevator dyan at maghahagdan ka po talaga. Ayan siya, guys. Ang lawak, ang laki po talaga niya. Lalong-lalo na sa loob. So ito ay kinukuhanan ko siya ng video sa baba yung view niya. So look at guys, ayan. Lawak, no? So Wenwu Temple po siya dito sa Nantou. Ayan. Diba ang ganda? So ito yung pinaka ganda kapag mag-picture. So yan, ang daming nagpi-picture niyan mga kalahi, yung mga locals na mga Taiwanese. Kasi ang ganda po talaga siyang panoramic. <laughs> Ano bang ibig sabihin nun? Basta yung ganon, panorama, parang ganon. So ito siya guys ay nasa rooftop na po ito, no? Ayan, ito na yung pinakamataas. Sa pinakamataas na po talaga ito ng temple. Ayan, at yun, ang lawak po at ang taas, makikita na po talaga ang view. Ayan, napakalawak po talaga. At itong oras na to, napakainit.
那个椰丝的出来，
Pero syempre, nag-i-enjoy po ako sa view. Nag-i-enjoy po ako magkuha ng video kasi nga, napaka-breathtaking din po talaga yung aking nakikita.
椰 丝的出来，好看。
So, amazing po talaga ito guys. Ayan, no, itong bilog na yan guys. So, yan yung pinaka-center, no, ng temple. At yan din po yung nagtitrending dito kapag kinukuhanan ng pictures. Lalong-lalo na kapag sunset. Ang ganda po talaga niyang tingnan. Very colorful kulay green. Ang ganda. Ayan, napakalawak po talaga ng temple. Sobrang ganda. At ang linis. Ayan, so ito ulit yung nasa baba niya. Lawak, no? Dami-dami po talagang tao na nagpupunta dito. Yung mga locals ng mga Taiwanese. Ayan.